Pag sari-sari owner ka, huwag kang magpa-apekto sa mga taong ayaw nang bumili sa'yo. Kasi kadalasan, naiinggit lamang ang mga yan. Kaya ang iniisip nila na kada pagbili sa'yo ay baka ikayaman mo. Basta walang nilalamang na kapwa-tao, walang imposible. Ipagpasa Diyos lamang ang lahat. Darating at darating yung araw na higit pa dyan ang darating sa'yo na biyaya. Basta palagi rin na magpakumbaba sa kapwa, walang imposible. Huwag tayong makakalimot na magpasalamat sa lahat ng mga dumarating na biyaya sa atin. Maliit man o malaki na biyaya, ay dapat pa rin tayong magpasalamat. Maraming mga bagay na kung bakit dapat tayo magpasalamat sa Panginoon. Isa na rito yung mga bagay na hindi na nagagawa ng ibang tao, pero nagagawa pa rin natin dahil malakas pa rin tayo. Nakakakain pa rin tayo ng higit sa tatlong beses sa maghapon kumpara mo sa ibang tao. Isa yan sa mga bagay na pinagpala pa rin tayo, kaya dapat tayo magpasalamat sa Diyos. Lagi rin tatandaan na anuman ang narating mo sa buhay, ay matuto ka pa rin lumingon sa lupa. Dahil sa lupa na iyong pinanggalingan, ay narating mo kung anuman meron ka ngayon. Iwasan natin ang mainggit tayo sa ibang tao na nakikita natin na umuunlad sa buhay. Bagkus gawin natin itong inspirasyon para darating yung araw na higit sa buhay nila ngayon ang marating natin.
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my F B page Cathy's Vlogs. You can join also to my group, it's Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.